Hello guys, dahil ilang days na rin kami hindi nagpapansinan ng Kuya King Mark nyo, so naisipan ko mag-solo rank. Pero ito yung nangyari, may nakita akong red dots dito sa inbox ko at inakala ko talagang sahod ko to kay Moonton since Friday ngayon. Pero ito yung nangyari pagkabukas ko, o diba? May regalo pala siya sa akin at hindi ko inakala kasi magkaaway nga kami ngayon. Kaya ayun, pagka-claim ko, ito yung lumabas. Ito yung dream skin ko kay Hayabusa, yung eleven eleven. Gustong gusto ko talaga to kasi ang ganda ng effects at ang pogi pa niya, o diba? Alam niya kasi na gustong gusto ko to na skin kasi ito yung pinapagamit ko lagi sa kanya kapag nag-Hayabusa siya. Super ganda talaga at dahil marupok tayo sa isang skin lang okay na tayo. So dito inaya ko na agad siya mag-rank, o diba in-invite ko na agad siya at buti naman inaccept agad niya kasi kung hindi batok talaga yung abot niya sa akin, char. Tapos dito sinabi ko na agad na ako yung magko-core Hayabusa kasi gagamitin ko yung skin na binigay niya, o diba para worth it naman. Tapos ito yung sinabi niya, sige baby ko, o diba may pa-heart heart pa yan. Kaya ayun, nag-start na agad kami. Fast forward na lang natin guys, at dito nag-core Haya na nga ako at dito binigyan ko pa siya ng interactive emote since marami tayong binili, o diba? Para kasi sa akin, hindi naman sayang yung diamonds mo kung para naman sa taong mahal mo, o diba ang O A. Pandagdag affinity kasi to sa amin guys para mag level five agad kami. At ayun na nga, ginamit ko na nga dito yung eleven eleven skin ni Hayabusa, o diba ang pogi lang tingnan. Tapos syempre, hindi mawawala ang pailaw natin dyan guys, o diba kahit sa pailaw, couple pa rin Naruto, o diba ang cute. Inuna ko na nga dito kunin yung purple, tapos ito yung red buff naman, tapos dito yung Masha, grabe ang greedy talaga niya guys, gigil na gigil talaga siyang kunin yung buff ko, buti na lang talaga andun yung bebe ko. At dito nakita kong onti na lang yung buhay ng Leslie, kaya naisipan ko siyang i-first blood dito, o diba pinasok ko talaga dito sa tower guys, o diba ang lakas ko. Core nga pala nila dito si Fredrinn at ang kunat nga, pero para sa akin walang makunat kapag may skin ka, charot lang, o diba? O napatay ko pa siya dito sabay alis na parang nothing happen. Dito panoorin nyo kung paano ko agawin yung turtle ah. O, diba ang lakas talaga naming mga babae. Akala niyo siguro Angela lang yung alam namin ha. O, dyan kayo nagkakamali. O, diba fast hand yarn. Aalis na sana ako kaso nakita kong hinahabol yung Zetian. Kaya ayun, tinulungan ko na siya dito at napatay ko pa si Sisi dito. O, diba ang lakas ko talaga. Tapos yung Leslie dito ayaw pa talagang umuwi. O, diba kaya naman dito hinabol ko talaga siya kahit sa tower pa siya. Ang lakas ko talaga. Nakakalakas talaga kapag may skin eh. At dito nakaset na ngayon bebe ko, kaya naman to the rescue agad ako at napatay ko pa si Kimi dito. O diba early pa lang unstoppable na, at least hindi nasayang yung skin niya. Sa kanya lang naman ako natutong maghayabusa eh. O diba tignan niyo yung Leslie dito, diba pinasok ko pa talaga, o monster kill na. Napapagod na akong magsalita guys, kaya panoorin niyo na lang kung paano ko inubos yung mga kalaban ko dito.
Victory!